O sige, anong kwento niyan?
Correct. Ito kasi, yung simula nung nag-start ako magpares,
Diwata! Ngayon, magkano mo naman binibenta yan?
nabigyan ako ng mga gold doon, nabigyan ako ng ito oh, piyaw. Doon sa tindahan ni Boss Toyo. Yun lang sang tingnan.
Yan, ang ganda oh.
24 carats to na piyaw. Naisuot ko na din yung mga gold na nakikita ko lang dati sa social media, yung piniplex ni Boss Toyo sa tindahan yan.
Saglit lang sa. Antayin mo lang, matatapos lang mag Magkano ba yan? Nakalagay dyan.
Ito, golden yan, yung hawak.
Nagbabike kami noon, tapos wala naman siya. Sabi ko, niyakag ako ni Ruth. Sabi, Stoyo, tikman mo yung pagkain ni Diwata kasi marami doon sa tinda. <clears throat> Pumunta kami, wala siya.
Wala siya.
<clears throat> Oo. Hindi.
Sarado ata. Sarado ata.
Hindi. Tinanggal siya.
Clearing.
Clearing.
Clearing ako ng mga time na yon.
Pero after naman nun, doon na pumatok na yung Diwata.
Clearing. Okay.
Dire-diretso na yung mga magagandang nangyari kay Diwata. O sige, anong kwento niyan?
Correct. Ito kasi, yung simula nung nag-start ako magpares, so ito na talaga yung kaldero ko. Ito ay ah, siguro mula pa noong 20, yung during pandemic. Doon ako nag-start magpares. Pero dati kasi, hindi pa ako kilala.
2020 ka rin ba nagsimula magpares to?
2020. Kaya lang noon, cart lang ako kasi nakabili ako.
Oo.
Nag-start kasi ako sa Paris, cart lang siya.
Cart.
May nagbinta sa akin ng second hand na card. Tapos bumili ako ng kaldero. Actually, yung cart ko, wala na yung cart ko na yun eh. Na-clearing din yun. Ah, kinuha ng clearing operation.
Kinuha.
Hindi ko na natubos. So, ito, naiwan yung kaldero ko.
Naiwan. Yan ang kaldero mo. Butas na yan.
May butas na siya. Pero pwede naman ano, tagpian na lang natin.
Tagpian. Tagpian. So 2020 ka pala nagsimula. Halos sa bayan.
Nag-start mag-Paris, yes.
Doon kayo sa island.
Yes, island ako. Takbo-takbo kasi di ba?
Dahil ako, takbo-takbo lang.
Alam mo naman kasi ang tawag sa amin is illegal vendor talaga.
Oo.
May clearing talaga. So, buti ngayon, may pisto na ako. So, hindi na nakikita.
Sa malapit sa Senado.
Malapit sa...
Paborito kong nakakainan yung labs pag nagpupunta ako sa Isa Caloocan. Na doon ako nadaan. Sa likod ng Roxas Boulevard. Dire-diretso kasi yun. Paglabas mo, ang daan ko rin yan, RM. Actually, dati lagi talaga ako nakain dyan sa lugar na yan. Talagang nababa ako dyan. Alam mo, nataw pa ako dyan. Alam mo, nataw kami dyan ni Rexon eh.
Yes, so, 14
Mga 20, ti- 2019 yun, mga ganun.
Mga ganun nga. 20.
2017 nakain na ako dyan. 2017, 18, 19. So, hindi ka pa...
Hindi pa ako nagpapares nun. Kasi ang unang tinda ko pa lang, sigarilyo pa lang nun, mga soft drinks, mga pansit canton, mga ganyan.
Hmm, ganun pa lang.
Merienda.
10,000 live viewers. So, Diwata, ngayon, magkano mo naman binibenta yan?
Ayan, kasi nasabi mo nga na magpapares ka naman din dati, hindi ko na bibigyan ng presyo. Hindi ka na bibigyan ng presyo. Ikaw na lang ang tumansya kung magkano ang gusto mo.
Oh, ba?
Paano pag ako?
Ha? Hindi kasi alam mo, maganda din yan. Meron.
Ayaw kitang taasan kasi may alam ka pala sa presyo ng mga kaldero kaya hindi kita maluloko.
Yan, yung ganyan, mga 3-5.
Oo. Yes, mga ganun nga. Oo.
Sa, ta at tabo, sa Tabora.
Tabora.
Ora.
Tabora.
Hoy, nag-endorse ka ba?
Saan ka namimili?
Actually, sa Pasay lang ako namimili sa may suki ko.
Ah, sa may Cartimar. Doon.
Hindi, dito banda sa may Pasay, Libertad, Palengke lang.
Ah, Pasay, malapit pa sa, sa Cartimar ngayon. Doon marami rin doon eh, sa Pasay, Cartimar.
Pero kung maramihan siguro tapos may sasakyan ka, so dito talaga.
Oh, pag franchise, pag kasi ginagawa ko lang, pag nagpa-franchise doon ako namimili lahat. Pag may magpa-franchise, bibili ako ng madami doon. Tapos pinapato ko sa mga nagpapa-franchise. Kasi pinap
Bakit pala? Ayan, napakaswerte ko kahapon dahil nagbenta ako ng kaldero. Tapos, hindi lang yon. Nabigyan ako ng mga gold doon. Nabigyan ako ng, ito oh, piyaw. Doon sa tindahan ni Boss Toyo. Tapos, nakita ko pa si Boss Toyo. Tapos, kumain pa kami sa restaurant. So, ang dami nangyari. Yung kaldero ko, nabinta ko na yung una kong kaldero. Tapos, yon ah, mabait si Boss Toyo. Kumain pa kami after namin magbinta. Tapos, ah, kanya-kanya na kaming lakad. So, maraming nangyari. Maganda, napakasaya na nangyari kahapon dahil nasuot ko na din yung mga gold na nakikita ko lang dati sa social media, yung piniplex ni Boss Toyo sa tindahan niya.
Antayin mo lang, matatapos lang mabubuksan. Magkano ba yan nakalagay dyan?
Napuntahan ko na talaga ng personal at nasukat ko pa talaga yung malalaking gold doon na nakadisplay doon sa tindahan ni Boss Toyo.
One, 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 four?
Tapos napakaswerte ko kasi may nagbigay sa akin ng ano, piyaw na 24 carats ito oh.
Ayan ba yung bawal hawakan?
Oo, bawal tong hawakan kasi mawala ang swerte.
Wow.
So ito lang, pwede nyo lang sang tingnan.
Yan, ang ganda oh.
Ganda.
24 carats to na piyaw na binigay sa akin ni Boss Yuji naman. So, binili niya to ng 100,000 doon, binayaran niya. Tapos si Boss Toyo naman, may binigay sa akin na golden, pero yung mga pang-display, yung souvenir lang, pero gold pa rin siya, real gold. Hindi siya pwedeng isang la, yung mga pang-display lang. Kaya, yun, napakaganda ng ano namin kahapon, ng moment namin. Ito yun, oh.
Wow.
Ayan, binigay niya to sa akin ni Boss Toyo.
Yan.
Hindi lang yan.
Yan ba yung ginto rin? Gold din yan?
Oo, tapos ito, ito mga ganito, oh, ayan.
Dami oh.
Golden siya, pero pang display lang.
Wow.
Mm.
Oo. Tapos binigyan niya ako ng sukulit. Oo, binigyan niya ako ng sukulit.
Grabe si Boss Toyo ah.
Ayan.
Ang dami binigay ni Boss Toyo.
Ay, hindi ito sukulit ha. May sukulit din siyang binigay. So ito, pangpaswerte din to. Ito, golden yan, yung hawak nitong ano na ito. Ano matawag dito? Buddha?
Oo.
Ayan.
Ah, umiikot.
Oh, it- itong umiikot na to, gold yan. Mm-mm. Ayan, pwede siyang paintuin. Pero golden yan siya. Tapos binigyan niya ako ng sukulit. Tapos, yun, yun lang mga binigay. At saka nag-enjoy ako kasi nga, di ba? Ang ganda ng moment namin doon. So, yun lang.
Diwata yung ano lang yung abangan nila sa ano 26 ng ah, iyong ano.
Ah, soft opening.
Talaga nap- napakarami na ng ating mga kababayan na nag-aabang sa iyo.
Bongga! Abangan nyo talaga sa 26. Alam niyo kung bakit? Naku, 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 naku. Tumawag talaga ako ng mga sponsors natin na talaga namang may mga kilalang tao, mga kilalang social media personality, may mga artista, tapos syempre mga sponsorship. Meron tayong, ah, naku, abang-abangan niyan at malay mo marami tayong mga pasabog na darating.